Magandang araw, mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article sa G M A News Online na medyo nakakabahala, nakakatakot. Uh, it involves nuclear uh, war between Russia and U S A. Ito, ang title, Trump orders nuclear submarines move or position after Russian provocative statements by Phil Stewart, Jonathan Landay, Reuters. Reuters. Ito. Washington, U S President Donald Trump on Friday said he had ordered two nuclear submarines to be positioned in the appropriate regions in response to remarks from former Russian President Dmitry Med- Medvedev about the risk of war between the nuclear-armed adversaries. Magdasal po tayo na wala sanang mangyaring ganito <laughs> dahil damay tayo dito sa Pilipinas pag nagkaroon ng gera itong U S and Russia. I-explain ko mamaya. Security analyst called Trump's move a rhetorical escalation. Yung pagmamayabang ito, parang bluff siguro eh. Grabe naman oh. Akala niya matatakot niya ang Russia. Oh, rhetorical escalation with Moscow, but not necessarily a military one, given that the United States already had nuclear-powered submarines that are deployed and capable of striking Russia. So, bluff lang. I-move nyo, i-position nyo. Eh, actually pala, nandun na eh. Nakaposisyon na. <laughs> Grabe itong Trump na ito. Medvedev on Thursday said Trump should remember that Moscow possesses Soviet-era nuclear strike capabilities of last resort after Trump had told Medvedev to watch his word. So ito, former president ito, Medvedev. Medvedev. Uh, hindi ko masyadong kilala ito. Si Putin lang ang sikat na sikat. Watch his words. Based on the highly provocative statements of former President of Russia, Dmitry Medvedev, I have ordered, ito na yung statement ni Trump, I have ordered two nuclear submarines to be positioned in the appropriate regions, just in case these foolish and inflammatory statements are more than just that, Trump said in Friday in social media post.
He added, "Words are very important and can often lead to unintended consequences. I hope this will not be the one of those instances." Hmm. Asked later by reporters why he ordered the submarine movement, Trump said, "A threat was made by a former president of Russia and we're going to protect our people." The U S Navy and the Pentagon declined to comment about Trump's remarks or on whether submarines have been moved. It is extremely rare for the U S military to discuss the deployment and location of U S submarines, uh, given their sensitive mission in nuclear deterrence. Trump's comments came at a time of mounting tension between Mas- Washington and Moscow as Trump grows frustrated with what he sees as President Vladimir Putin's failure to negotiate an end to his more than three-year-old invasion of Ukraine. Ang dahilan po dito, yung si Trump, gustong-gusto niya nang magkaroon na ng uh, negotiations of peace negotiation between Russia and Ukraine para matapos na yung giyera sa Ukraine. Eh hanggang ngayon wala pa eh. <coughs> Sabi naman ni Putin, ayaw pa niyang makipag-negotiate dahil sa, sa ngayon, parang nasa advantageous position na on the winning side na ang Russia. O bakit makikipag-peace kung malapit na siyang manalo? Parang ganun. Kaya out of frustration itong si Trump, ayan, kung ano-ano na lang sinasabi niya. Kaya nagkakainitan sa salita. Eh kung minsan yung salita na yan, yan ang dahilan kung bakit nagkakagera. Okay, so anong kinalaman natin dito? Dahil alyado tayo ng U S, nandito ang mga puwersa nila madadamay. Pag nagkagera itong dalawa, sigurado ang China, North Korea tutulong sa Russia. Yang tatlo na yan, magtutulungan. So, <coughs> ito na yung delikado. Dahil sa foreign policy ng present administration, masyadong dumikit sa U S. Pinayagan nila na madagdagan ang EDCA sites, uh, pumayag ang administration na madagdagan ang mga missile system ng U S dito. Yan pa, magpapatayo pa ng U S ammunition manufacturing plant. <coughs> Sa nakikita ko lang, opinion ko lang ito, madadamay at madadamay ang Pilipinas basta nakipaggera ang U S sa kanyang mga kalaban. So, Ayun. Sino ang pro-Philippines? Sino ang pro-China? Ako, mas uh, gusto ko pa rin yung independent foreign policy na wala sana tayong kalaban, wala ring uh, ano, walang masyadong kinikilingan. Sa ang Pangulo, sabi niya sa kanyang SONA, ang foreign policy daw niya is friends to all, enemy to no one. Ang tanong, ang China, ano ang status ng relationship ng Pilipinas at China ngayon? Hindi ba may iringan? Wala na, wala na yung friendly relation. Dahil kitang-kita naman kung gaano kadikit ang administrasyon natin sa U S. O, ang China, maligaya? Ay, hindi ah. So sa pagdikit ng Pilipinas, administrasyon natin ngayon sa U S, in a way, naging kalaban na natin ang China. Na nakakaya ang U S nakikipag, magbisita nga ang U S President doon, eh, inimbita pa eh. Oh, maganda ang trade relations ng U S at uh, China. Sa atin naman, wala na. Yung mga Chinese investors o ano, nagpupunta uh, na sa other ASEAN nation, tayo, kawawa. So, magdasal po tayo na sana, <coughs> excuse me, salit-salita lang ito at hindi magresulta uh, sa konfrontasyon na delikado kasi kung nuclear war, wala na, damay-damay ng lahat. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Meron tayong livelihood assistance sa kanila ngayon, nagpapatanim ng saging lakatan at uh, Arabica coffee. So, ito, panoorin nyo, nag-distribute kami kahapon ng mga sprayer, mga insecticide, uh, foliar fertilizer para pagamitin nila sa maintenance ng kanilang naitanim na kape. Panoorin nyo ang video na ito.
Una ni sila ang matagaan og sprayer og mga tambal niya oh. Silicron, Karate og Rumex og Zebra, upat ka klase og muna ni sila ang matagaan karon.
Salamat gyud sa sponsor nga gikumpletuhan kami sa among pagtanom sa kape nga magamit namo kini aron
Si Junel.
Oh. Ya. Salamat kay sir. So, amo kining gitagaan.
Salamat.
Salamat. Eh, salamat.
Salamat. Pero tambal.
Okay.
Nambok na kinamong mga kape ani.
Thank you very much. Salamat kayo, sir. Nga niya kakuha na namo ang mga
Mahawas kami sa mga problema diin kaming mga tigulang na makakuan og mga benepisyo alang sa tabang gikan kanimo sa sa Ginoo.
God bless us all. Sir.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naa na may mga tambal gamit sa among mga kape.
Vlogger.
Oh, so nagpasalamat sila. Ah, uli na gid sila sa tag.
Thank you very much. Salamat kay sa sprayer.
Salamat sa tambal kay ni ano. Salamat yun.
Salamat gyud kaayo sa Ginoo nga naa may sprayer.
Salamat kayo, sir, kay gitagaan nimo og sprayer.